Masyadong metikuloso doon. <clears throat> Fuel consumption. Ang fuel consumption kasi, hindi habit natin. Yung iba, bira talaga. Yung iba, pare, matipid ang Aerox. O kaya hindi naman. May stop and start system. So para umandar lang siya ulit, kailangan mo lang i-twist on. Mas isi-save ka ng preno mo, magpreno ka kaysa bumusina ka. Welcome back sa ating short ride episode. <laughs> Yun. Ayan, bago ang lahat, papagas muna ako. Average fuel consumption ng Aerox ko ay 34.9. Ayan. Ang tank capacity ng Aerox version 2 ay 5.5 liters. Kaya ako nasabi yung tungkol dun sa fuel consumption. Is yung iba, masyadong ano doon, masyadong metikuloso doon sa <clears throat> fuel consumption. For example, itong Aerox natin, ang fuel consumption niya is 34 point something. Yung kanina nga yung pinakita ko. Pero sa iba, may nagsasabi niyan is ano lang, 30 lang. Yung iba, 20 plus, 29, ganun. Yung iba, 38, 40, ganun. Ang fuel consumption kasi, hindi yan fix. Hindi yan pare-pareho sa bawat motor. Parehas man tayo ng model ng motor, sabihin natin parehas Aerox version 2, pero yung driving style natin, driving habit, road condition, yung dinadaanan ba sa araw-araw, yung throttle habit natin, yung iba, bira talaga, yung iba, hindi naman masyado. So hindi talaga siya magkakapareho. May mga ibang factors pa like, syempre kung nagpanggilid ka na, ganyan. Merong changes yun sa fuel consumption mo. Kung stock ka, kahit all stock kayo dalawa, ganyan, nagko-compare kayo, hindi pa rin pareho yun. <laughs> Hindi mo pwede sabihin na in general, pare, matipid ang Aerox, o kaya hindi naman matipid ang Aerox. Ganoon din sa ibang motor ha, hindi lang Aerox. Sample ko lang Aerox kasi yun yung motor natin. Ayun, tas depende yan syempre din sa, sabi ko nga kanina, yung road condition. So kasama din yun yung layo ng pinupuntahan nyo lagi. Average lang naman kasi yun eh. For me, para sa Aerox, 30 plus siya kilometers per liter, mataas yun. Ma-average lang ako ng 30. Pero ngayon, masaya na ako kasi nagta 34 siya. Nakaraan, 35, 36 pa nga eh. So, nag-iiba-iba talaga siya. Tsaka syempre, isa pang factor pala ay yung, pare, may feature yung motor mo na tulad nito sa Aerox NMAX, may stop and start system. Yun yung feature ng motor na kapag naka-on yung stop and start system, Eh kapag tumigil ka, kusang mamamatay yung makina. Kailangan mo lang i-twist yung throttle para umandar siya ulit. No need to push the start button. Yan yung feature niya. So, ba't siya nakaka-apekto? Kasi, kuwari, habang naka-stoplight, binating 1 minute yan, naka-on yung ganun mo, hindi umaandar. Makakatipid sa ano, sa gas, ng onte, saglit, ng saglit. So, mayroon siyang factor. Mamaya, papakita ko sa inyo, ha? Ako kasi, laging naka-off yung sa akin kasi hindi ko siya ginagamit. <laughs> Papakita ko lang sa inyo for the sake of the video. Ang button niya pala ay makikita dito sa kanang handlebar. Makikita siya dyan. So, i-on ko siya ngayon, ha. Tigil tayo dito. Tigil tayo. Yan, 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 yan. Tigil tayo, ha. Ayan, tumigil ako. Ayan, namatay yung makina. Nagbiblink yung sa panel kasi indicating na naka-on yung stop and start system nyo. Okay? So, para umandar lang siya ulit, kailangan mo lang i-twist to. Isa. Yun! Okay? Gets? Okay, balik tayo sa biyahe. I-off ko na, ha? <laughs> Yun yung stop and start system ng Aerox NMAX. Alam ko sa Honda, meron din nun, pero hindi ko na siya di-discuss kasi hindi ko alam kung same ba yung way ng paggana niya, ha? Pero alam ko meron sila. At alam ko iba rin yata tawag doon. <laughs> So para hindi ako ma-wrong information, hindi ko na discuss. Kaya ako nasabi kanina yung sa layo ng biyahe, ganyan. Kasi for example, lagi kang ano, cruising, kuwari, dire-diretso yung biyahe mo na hindi ka patigil-tigil, ganyan. Alam ko mas matipid yun eh, pero hindi ako sure, ha. Disclaimer lang, hindi ako sure. Pero alam ko mas matipid yung ganun kumpara mo sa city driving na may traffic. Katulad natin na hindi naman tayo gaano mabilis magpatakbo kahit may motor tayong ganito, no. Sakto lang, ayan, 40, pag maluwag, 60, 70, ganun. Pero hindi tayo laging hataw. Safety first. Isang factor yun dun sa fuel consumption, sa tipid. Hindi na ako masyadong magda-dive in sa numbers, ha. Kasi hindi naman tayo experts. Pero yun lang yung basic idea tungkol dun sa fuel consumption. Yung mga nakita kasi ako dati sa mga groups eh. Parang nagyayabangan ba eh kung ano yung fuel consumption ng motor. <laughs> Huwag nyo intindihin nyo kung ano sinasabi ng iba. <laughs> Focus kayo doon sa fuel consumption nyo lang. Hindi porket parehas kayo ng motor, parehas kayo ng setup, eh parehas kayo ng fuel consumption, guys. So huwag kayo magkumparahan nun. <laughs> Hindi yung worth it pag-awayan, ha. <laughs> Cute ng busina eh, no? Ng Aerox. Stock to eh. Yan. Yung ganyan. Sana marinig. <laughs> Di kasi ako naniniwala dun sa ano eh. Sa loud horn save life. Saves life. Ano? <laughs> Loud horn save lives? <laughs> Basta yun. Guess nyo na yun. Dati oo. Pero di pa rin ako nagpalit. Ngayon di na ako naniniwala dun. <laughs> Mas isi-save ka ng preno mo, magpreno ka kaysa bumusina ka. Yan. <laughs> Wala lang, sabi ko lang. <laughs> Ay, tapusin ko na dito guys. Yun lang yung discussion natin. Yun lang yung kwentuhan natin tungkol sa fuel consumption. Tandaan nyo guys, hindi yun pare-pareho. Nakadepende yun sa inyo. Nakadepende yun sa motor. Sa road condition, sa habit, sa driving style. So, huwag kayong mag-away o magkumparahan ng ganun. <laughs> Kung tipid yung motor mo, edi good. Kung hindi, eh, try mo magbago ng mga something-something like yung habit mo ng pag-throttle. Ganun. Pero, all in all, yun lang yun, guys. Fuel consumption, tsaka yung stop and start system ng Aerox, yun lang naman ang ating discussion. So, hanggang sa muli tayo. Sama kayo ulit sa <laughs> ating short ride episode. Sama ko kayo ulit next time. Discuss ulit tayo. <laughs> Kwentuhan tayo. Something something. Malay nyo, may mapulot kayo, di ba? Kung natuwa naman kayo sa topic at may napulot kayo, subscribe naman dyan. Ayan, mga ganitong video ang i-upload natin, pati mga reviews, tutorials, etc. Ride, travel. <laughs> Please like and subscribe Mavgala channel. Bye-bye. Ride safe lagi. Ito na ako. Yo!